Hi guys! So medyo matindi yung emosyon or mataas ang emosyon kagabi, lalo na ni na Bianca De Vera at ni Dustin Yu. Ito na nga ang pinag-usapan ni na Dustin at ni David Licauco na tungkol sa detach na sinasabi niya sa kanyang B F F na nag-usap daw silang dalawa ni Bianca De Vera after nang malaman nila na nominado silang dalawa. So si Bianca pala nagsabing detach at ito na nga medyo napikon din si Bianca sa mga sinabi ni Dustin na gusto niya maging free itong si Bianca at maging happy sa pamamalagi sa loob ng bahay ni Kuya. So parang hindi na-get si Bianca ang mga sinabi ni Dustin at sinabi ni Bianca na parang ayaw na daw ni Dustin at bumibitaw na siya kung anong meron sila. Kaso sabi ni Bianca wala naman siyang pinag-ahawakan kung anong meron sila ni Dustin sa loob ng bahay ni Kuya. Ibinuhos ni Bianca ang emosyon sa ibang boys housemate at pero nag-walk out din itong si Bianca at sinabi sa mga boys housemate na pare-pareho lang kayong mga lalaki. So medyo malungkot si Dustin kasi nga naging magkalayo na sila ni Bianca, hindi nag-uusap kasi nga nag-usap muna sila na mag-detach muna nga daw sila, pero parang hindi okay yun kay Bianca at medyo si Bianca na ang umiiwas kay Dustin. So ito pa rin ang balita, matinding balita kasi whole day na walang L S pero may nag-speak sa atin na parang lumabas na daw si Bianca De Vera para dalawin ang kanyang asong si Peach. Di natin alam kung voluntary exit lang yon or pinayagan siya ni Kuya na dalawin ang kanyang baby Peach kasi parang baby na or kapatid ni Bianca yung kanyang pet na si Peach. So abangan natin, kaya pala daw malungkot itong si Dustin kasi kung lumabas nga ng totoo itong si Bianca at hindi na babalik, parang hindi sila okay at hindi nag-usap ng maayos. So abangan natin yan sa live stream kung makikita pa din natin si Bianca De Vera. Hindi naman siya siguro mag-voluntary exit. Parehas noon kay Maymay, di ba? Pinayagan siya ni Kuya na dalawin ata yung lolo niya nung namatay at kasama pa noon si Edward Barber. So abangan na lang natin yan guys. Hindi bibitaw ang DustBia. Sabi nga mga DustBia fans, dadalhin nila si Dustin at si Bianca De Vera sa Big Night. So kaabang-abang yan guys. So sana maging, sana bumalik ang pagiging close at sweet ng DustBia. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!